ayan say tungal do kapali ayan o ayan o tingko pang kayo ayan o kayan bro Mamang kong kay nanini tubig o tupig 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 ini may itong mo one pig yan yeah. nung din idakal la many pig la kanyan din yun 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 asal yun um, yun um. yun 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 kaya pa pala. Saka, maski mapali, yan Magkapeta mo. Mahinta ka <laughs> Kapampangan eh. Kabalo na eh. karangaliwa, Karang aliwa. mapali, magkapela. Hmm. Kapali na. Ayun, pati nga be ako. Magkapeya mo naman. Nga man o Lalasa naman pang kasinan. Ah... Uh, bakit kaya yung kubo na yung kubo ng sik-sik? Ayan, o. Eh. Ayan. Ayan, eh. ito yung kubo number one. Ayan, o. Oh. Pali. Ayan, kayo ba? Happyening bahay kubo. Torda kayo na, torda. marinate kasi, eh. Puta ng kahit, puta yung marinate. Siyempre, banta, o ayo kami pangis di ngayon ah one day may kakakaya siguro ken na. hmm pati mag like kayo ang pang subscribe kayo mag follow kayo mali mag kabalik <laughs> kaya bating background kayong gulot lang tayo na yung taming ay tayo kayo yung sakin kasi kaya palubi tamay ito sakin tang expander Juga tang but... neng dalam. hebat ini kayak gula. Nang kapis pul kayak ini. Kalang manyingil bumbay. iya no. Ayus <laughs> Alay, joke, no? Ayan, nalang manyin yung lutang kini kaya ayos kini hali joke mo sana manutang ka rin bumbay ayan Yan yung kaya. Ipag-relax Every weekends, Ito yung ngarayat to. Ha. Malapit sya yun. Bala malatiya mo kasi kai, ning yung kaya ni Maka wide screen nya Wide guy lens. Wide angle lens. Bala malawit sya. yan Itong dati tasa kaya. Itong luma tasa kaya. No? Ayan o. Itong sa Salon yun e. Eh, oh. Salon yun e. Eh. 150k da uling batcha kang ay kang <laughs> kang DK ali ali kay yan remembrance Kaya na yan sigurado kang Floyd kay mang kay pang eh tupig merienda kay pang tupig until the next video out